So hello mga Dabarkads! So pahinga po ako ngayong araw o kaya ngayon na lang ako makakapag-vlog. Okay? Uh, pag-usapan po natin yung topic ng ilang mga kasama kong vloggers kanina. Yung pong mga challenges na kinakaharap ng TAPE sa pagpapalago ng kanilang bagong YouTube channel. Okay? Uh, naintindihan ko naman mahirap kapag uh, you're starting from zero, di ba? Bagong YouTube channel, uh, po-promote mo yan, wala ka pa sa algorithm, di ba? Hindi pa alam ng tao na na ikaw ay nagla-live dyan. Uh, ang hirap, ang hirap magpakilala. Pero considering na nasa G M A ka, dapat mas dapat mas madali, dapat mas mabilis lumaki yung YouTube. Pero kanina po ang nire-report nila dito sa bagong YouTube channel ng Tahanang Pinakamasaya, eh, may punto daw na dalawa lang yung nanonood. O, eh, baka naman simula pa lang yung show nito, baka naman wala pa yung mga programa. O hinihintay pa lang na, na o kaya baka commercial break, hindi ko alam. Pero kasi yung subscribers dito, one hundred ninety-nine pa lang. O, so talagang ano, talagang ang hirap, ang hirap magsimula from scratch. Pero yung Kapuso Stream, ang views niya at that time was one point six thousand. Ikumpara mo sa T V J na may fifty-two thousand sa T V five at fifty-four thousand sa T V J, uh, malayo talaga po. Talagang uh, nahihi, yung pagdating sa interest ng mga tao online, napakalayo pa po nang hahabulin nitong Tahanang Pinakamasaya. Okay, sa It's Showtime at sa Eat Bulaga. Okay? Uh, ang punto lang siguro dito ay hindi, hindi eh, nakikita nila kung gaano kahirap magpalaki ng sarili mong YouTube channel nang hindi umaasa doon po sa YouTube channel na uh, lumaki dahil sa T V J. Kasi yung pong isa, yung hindi nila ginagalaw, yung five million subscribers, o syempre po, ang nagpalaki po dyan, yung pong mga episodes na ginawa ng T V J. So hindi ko nga alam kung bakit naka-online pa rin yan kasi sabi nung korte, hindi pwedeng gamitin sa mga platform, hawak nila yung platform na yan. At uh, pinapalabas pa rin yung mga lumang episodes habang kumikita pa rin yan and yung kita napupunta pa rin sa tape. Okay, so hindi ko sure kung paano yung pagdating dyan sa, sa original na YouTube na yan. Pero yun nga po, nakikita po nila kung gaano, how difficult it is to start over. Maski ako, di ba, nung, na, nung yung aking page na, na take down, Models of Manila T V o Models of Manila F M, uh, in, inuunti-unti ko, pinapalaki ko, pero hindi siya kasing laki nung dati. Okay? Ganun talaga, mahirap talaga magsimula. Uh, magsimula from zero. Pero kailangan tahakin yan, itong Tahanang Pinakamasaya, para, syempre, di ba, para matuto siya on, on their own kung paano magpalaki at magpa-, magpasikat ng sarili nilang noontime show nang wala yung T V J. Okay? So speaking of T V J, pagdating naman po sa mga ratings, ay uh, nako, lalong Yung pong lamang mas, mas lumalaki, okay? So magandang sign po ito. Kasi po, uh, yung Eat Bulaga, sinasabi nila, oy, dati parating hindi bumababa yan ng five, di ba? Pero ngayon daw ang baba. Pero ito po lumalaki na. Nung Thursday, nasa four point seven percent yung Eat Bulaga. So papalapit po ng papalapit sa five percent na, na dati po ay yun yung normal sa kanya. So it shows po na yung tao po eh mas lalong mas lalong uh, sumusubaybay, mas lalong sumusuporta dito po sa sa Eat Bulaga. Nabalik na po yung pangalan, okay? Yung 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 talagang talagang tunay na pangalan niya na Eat Bulaga, at uh, lalo pang lumalakas, lalo pang dumadaming interesado, and uh, di po ako magtataka if sa mga susunod na linggo ay babalik na po sa five and above yung pong ratings nitong Eat Bulaga. Siyempre, lumalakas pa yung sa, yung sa Channel nine, makakatulong din yon para mas lumaki pa yung signal. At uh, yung T V five naman po ay patuloy lang sa paggawa ng mga transmitter sa buong bansa to make sure po na nakakasabay po yung pong paglago ng Eat Bulaga sa paglago ng istasyon. Okay? So, yung pong It's Showtime ay nasa three point zero percent habang yung Tahanang Pinakamasaya ay nasa two point six percent. So lamang na po ng uh, buong two percent, two point one percent yung pong Eat Bulaga dito po sa Tahanang Pinakamasaya. So ayan, kita tingnan po natin kung ano po ang mga magiging pakulo pa ng mga noontime show sa mga susunod na araw. Sigurado po, uh, ang maganda dito, ito na ano na, kumbaga uh, patas-patas na, labanan na. Kasi at least yung Eat Bulaga na iuwi na sa T V J, di ba? Itong Tahanang Pinakamasaya. O ngayon, kailangan nilang patunayan na kaya nilang tumaas sa ratings na hindi ginagamit yung Eat Bulaga na brand name na pag-aari ng uh, T V J. O, siyempre, nasa, nasa diskarte na nila yon. So, kailangan nilang patunayan na paano nila papataasin itong Newtam, paano patataasin yung, yung view sa YouTube, na sa ngayon ay talagang malayo. Kumbaga, para sa isang Kapuso show, hindi dapat ganun kababa yung, yung uh, views niya sa YouTube. Kasi pag dating mo dun sa Abot Kamay ang Pangarap, yung kala Jillian Ward, yung mga show sa hapon, mataas naman yung Kapuso stream eh. Talagang bumababa lang sa oras ng Tahanang Pinakamasaya. Okay, so kailangan nilang gawa ng paraan yun, nasa diskarte na nila yon. And uh, tingnan po natin kung ano po yung mga kaya nilang, kaya nilang ano, kasi syempre, uh, Channel seven, hindi papayag yan na tinatalo sila pag sa noontime. Eh, number one station sila eh, di ba? Papayag ba sila yung noontime nila mahina, di ba? So hindi. So this is a big challenge for TAPE and they have one year to prove na karapat dapat po sila dyan sa noontime slot na yan. Uh, kahit wala po yung T V J. Okay? So thank you very much po. See you po sa next video po natin, guys. Stay safe parate. Good night mga Dabarkads.